In gonna be 5 minutes. At dahil na naman dyan ay kunin ko na itong pagkakataon na pasalamatan ang aking mga bisita for today, for today's live. Pero bago yan ay maglagay tayo ng, naku, nawala siya. Lagay ako ng background music, aray ko, ano ba to? Gagalaw siya. Di ba masakit sa tinga? Gagalaw sa masakit sa inga. Kaya ti maysa nga background music ko nga kasla nga agpayso. Wow, nice. Apay nga wow, nice ngay? Kabsat, adda PM ko. Kuna ni? Eh, backread mo na paano ba yun? Ay, di ko gayam Nightbot ko. Di nakita ko na dati ko kajay. La, lakman dito yun nga pagkakataon nga ikan kay agkua iti agpasalamat dagiti kua niya. Kabsat ko nga nagpasa ditoy live ko. Kabsat nga, kakabsat, kabsat community, Ate Laren, aray ko, inya kano daydiay manen. Kabsat nga Linmar, kabsat Jerry, J. Rialin, kakabsat ko nga naurat, sa mga dumalaw sa aking live na si Ma'am Jen Lady, Yana Chob, Kabsat Jubel, Ate Maybe, Ate Madam My Simple, Joel Lakwachera. Di ba ito nga, di ko nakasurat dito. Ma'am Sunny Anya TV, thank you so much. Ate Linmar, Smiling Face Channel, si Ate Smiling Support, support pala, hindi pala support. Aray, mali yung baga ko manen. Nagagalaw yung aking mic, masakit sa inga. Ate Marisa Kagampang, kahapon pala yun. Ma'am Yana, Kabsat Laren, Sofia Bilmoro, Ate Jubel, Madam Aslia, Aslia ang kanyang TV, may vlog na may TV pa. Thank you so much sa inyo. Sa aking nanay bot na hindi nang-iiwan. Kabsat Laren, Hi Pink Web, Smiling. Salamat, Kabsat Smiling, sa iyong pagpunta sa ating nakapin. Wen data kwa, nakakuha sa naltayon nga tang nakasabit. Si Idol MKC, Kamahalan Kamalig, thank you so much. Thank you so much, Adi, kanana, dutot habang nakakain. Sige lang, ano, Ate Smiling.
Nakakain pala si Kabsat G. Realin na G. Realin TV of Italy.
I love it.
Aray ko, anya met tanan, nagsakit ti lapayag na iti nga cordon. Kailangan ko nga agsukat iti mic ti cord ko. Nasakit ti inga met. Oh, bagok man nga isara jay tilon ko ako, agkantaak manen iti maysa nga. Sige, puntahan pa niya, kabsat nga Smiling. Babak pay gayam dyan, nakapin, baka malipatak manen. Ay, magkiti nga premiere dayta. Kargaak pay ti maysa nga tongue twister. Nia na ngay mandayan. Maysa pay gayam nga tongue twister ko niya, uray nga mangmangan kayo dita nga ngaak nga manen, nyaak nga nga manen. Sige, karga tayo ti maysa nga pa niya, bago nga again, tan sa nakapin. Salamat, Smiling. Wandi naman piman dayta ti W's na, sana makitak man jay community tayo nga kanya, nga naururat. Ala, agkargaak pay ti maysa nga tongue twister ko niya. Bago ak nga ag-in. Bago nga ag-in ni kabsat yo nga Eric Kids, tani, maabot ak met gayam iti 120 minutes. 120 minutes. Tama ba? Or tama? Tama nga. Nga madi na met nga ag-play. Naidep pa jay. Eh, we go, asong bay. Kanta tayo iti may